Ayan, isang mapagpalang araw sa ating lahat mga ideas. Sa video na to, tuturuan ko kayo kung paano magkabit ng mini driving light. Pero bago yan, tuturuan ko muna kayo kung paano tanggalin at baklasin yung sa front headlight assembly ng Click one two five na version three. Ito yung re-, uh, mini driving light na ikakabit natin. Siguro ito yung part one video. Sa part two, abangan nyo lang ito, yung pagkabit natin dito sa mini driving light. So ayan, umpisa na natin. Tuturuan ko muna kayo kung paano baklasin yung front headlight. Ayan, umpisa na natin. Bale yung dito, yung flower type na tools ang gagamitin natin. Yung type ng kanyang bolt ay flower type. So ayan. Bali dalawa ito, isa dito at isa doon sa kabila. So same pa rin ito sa mga version two. Meron dito na flower type na bolt. Ayan. Ayan, pagkatapos nating matanggal yung dalawang flower type na bolt, next naman natin yung screw bolt. Uh, meron ding dalawang screw bolt dyan. Bali, dalawa. At meron dyang uh, pin lock mamaya. Ipakita ko sa inyo. Tanggalin muna natin ito. At yung sa kabilang screw bolt. At dito sa bandang gilid, uh, meron niyang pin lock dyan. Ipupush lang natin. Yan. At dito rin sa lagayan ng kanyang cellphone. Ayan. Sa phone charger. Ayan, merong pin lock din dyan. Pagkatapos natin matanggal yan, uh, doon naman tayo mamaya sa kanyang harapan. At dito naman sa kanyang harapan, bandang ilalim, itong kanyang screw bolt. Ayan. At sa kabila, tanggalin na rin natin. At meron pa yung bandang ibabaw na kanyang pin lock. So tanggalin muna natin. Pagkatapos natin patanggal yung dalawang screw bolt sa ilalim, itong pin lock na to, ayan, ipupush lang natin yan. Uh, dalawa rin yan. Dito at sa kabila. So tanggalin muna natin. Ayan, pagkatapos natin matanggal yung dalawang pin lock, bandang itaas naman tayo. Uh, gagamitan natin itong fairing removal natin. So na-order ko ito sa Shopee. So mura lang ito mga ideas, uh, pwede kayong umorder. So ito step by step, uh, ipakita ko sa inyo kung paano yung pagtanggal natin. Dapat mahaba yung pasensya natin at sa pagtanggal dito sa kanyang mga cover, sa kanyang headlight assembly cover. Ayan. So tingnan nyo mga ideas kung paano ko siya tanggalin. Uh, yung mga technique. So dapat uh, huwag kayong gagamit ng flat screw para hindi masira yung mga cover at mabiyak.
So dapat itong fairing removal lang. Ayan. Tingnan na, tingnan nyo kung paano ko sa tanggalin. Kailangan muna natin tanggalin yung dito banda kasi meron dyang dalawang screw bolt at dalawang bolt. Kasi kung hindi natin tanggalin ito, ah, hindi natin makukuha yung apat na bolt dyan. So kailangan natin tanggalin ito. So dahan-dahanin lang natin. Ayan, ah, patient lang para hindi masira yung malak dito sa kanyang mga cover. Ayan. Ah, ibubuka lang natin. Meron kasing tatlo dyan na lock niya. So ipakita ko sa inyo mamaya yung tatlong na nakaklip. So tanggalin ko lang muna. Pag mabuka na yan mga ideas, mabuka na yung cover niya, uh, matatanggal na yan. So dapat wag nating biglain. Ayan. So ayan, natanggal na natin. So ito yung makikita nyo dito, yung kulay blue na yan, yung tatlo. So dyan yung mahigpit. Ayan, dapat wag mabali yan. Kasi pag mababali yan, uh, wala na siyang lock. So bali tatlo yung lock niya dyan. Ayan. Ayan, pagkatapos natin matanggal, so tanggalin yun, natin yung dalawang screw bolt dito. Ayan. Meron niyang screw bolt dyan. Dito at sa kabila. At meron ding dalawang bolt. So ipakita ko sa inyo. Tanggalin muna natin yung mga screw bolt. Ayan, pag matanggal na natin yung dalawang screw bolt dito, so dandahanin natin itong i-squatin yung kanyang cover. So dapat uh, patient talaga ang labanan dito. Kasi kung hindi mahaba yung pasensya mo, uh, may tendency na masisira itong kanyang mga cover. So gamit itong fairing uh, removal, ayan, dapat dandahan. Kasi yung dito banda, uh, medyo manipis. Iba yung sa Click one sixty, uh, flexible. So kung gusto nyo tingnan, ito yung video natin. I-flash ko sa screen sa Click one sixty. Nakabit tayo ng auxiliary light, mini driving light. Ayan. So pwede nyo yung tingnan. So dito banda mga ideas, ayan. Uh, dapat dandahan yan dito kasi manipis. At dito banda yung kulay blue na lock niya. So meron niyang lock dyan at doon sa kabila. At dito banda. Ayan.
So ayan, dapat ibubuka muna natin kasi parang naka, naka-clip yan. Yan. Pagkatapos nito mga ideas, uh, pwede na niyang matanggal. So dito banda, dyan yung mahigpit. Dyan yung banda yung kanyang lock. Ayan. At dito rin banda mga ideas, sa bandang gilid, ayan. Dapat ibubuka natin dyan. Kasi yung dito banda ay meron niyang lock at sa bandang ilalim. Ayan. Ayan. Dito banda. Ayan, pag maluwag na siya, ah, doon naman tayo sa kabila. Okay na yan dyan. Dito naman tayo. Kasi dito yun banda yung kanyang lock. Ayan. Pag, pagkatapos niyan, pag mabuka na natin lahat dito at sa kabila, ah, pwede na natin siyang tanggalin. Dapat ah, wala nang nakakapit sa kanyang lock. Ayan. Nabukan natin. At dito. Ayan. Kasi meron niyang lock dyan. Ayan. I-sure natin na nakabuka lahat. Pati yung sa kanyang harapan. Ayan. Dito banda, ah, okay na. So ayan, goods na dito. Dapat ibuka natin banda sa ilalim. Ayan. Dito banda. Ayan. At pwede na natin dandahanin, tanggalin. Dito banda, banda mga ideas, ah, meron niyang lock dyan. Ah, dapat uh, sikutin natin dito. Pag aangat na yan, yung lock dyan, ah, pwede na yan. So, ayan. Nakaangat na lahat. Ayan na, pagkatapos yan mga ideas, ah, pag na buka na natin lahat, ah, matatanggal na natin ito. Ayan. So, ganun lang. So, patient lang talaga para hindi masira itong kanyang cover. Ayan. Ito yung lock dito. Bali tatlo rin yung kanyang lock. So, dyan yung importante, dapat hindi yan mapuputol. Kasi um, masasayang yung cover. Wala na siyang lock. Ayan, dito banda. At dito rin sa ilalim. Ayan. So yan, okay na dito. Kasi kung hindi natin tanggalin ito, hindi natin matanggal yung dalawang bolt. So lagay muna natin dito sa ating motor yung kanyang uh, cover. Ayan. So ito talaga mga ideas, ah, dapat patient talaga. Ayan. Kuha muna tayo ng T-wrench na ten millimeter.
Kasi ito, itong dalawang bolt. So depende sa inyo mga ideas, uh, pwede naman hindi nyo tanggalin yung cover. Pero para madali, para hindi madamage yun, uh, tanggalin nyo na lang ito. At yung cover para madali, T-wrench lang gagamitin nyo. Ayan. Pag matanggal na natin yan, so pwede natin i-remove ito, yung kanyang lens. Ayan. Dapat dito nakabuka yan. Hindi yan matatanggal kapag hindi nakabuka dyan. Unahin nyo sa ilalim. Ayan. <clears throat> Pagkatapos niya mga ideas, uh, pwede nyo nang iangat. Ayan. So okay na ito. Na-check ko lang para sure. Ayan. So ayan, pwede na itong matanggal. Dito sa kabila. Kasi pag hindi nyo dyan ma-check, uh, meron diyang maputol yung sa uh, screw bolt. Doon nakalagay yung lock. So meron tayo nakalimutan dito. Ayan. So dapat tandaan. Ayan. So konti lang mga ideas, uh, matatanggal na natin. So dito banda, ayan. So ayan, natanggal na natin. So ganito lang mag-remove ng front headlight assembly ng Honda Click version three. Ayan. Tanggalin na natin yung socket dito sa kanyang headlight. So ganito lang mga ideas kung paano tanggalin yung uh, front headlight. Siguro hindi ko na mapakita kung paano natin balik. Kung paano natin tinanggal, ganun rin yung pagbalik natin. So siguro hanggang dito na ating video. Uh, kung paano magtanggal ng front headlight assembly dito sa Honda Click one two five na version three. So ayan, abangan nyo sa part two kung paano magkabit ng mini driving light at ituturo ko doon uh, step by step kung paano natin sa i-wiring. So ayan, hanggang dito na ating video. Abangan sa part two kung paano magkabit ng mini driving light dito sa Honda Click one two five version three. So ayan, peace out. Hanggang dito lang muna.